Ayan, magandang hapon mga Kabukid T V. Ayan, magandang hapon mga Kabukid T V. At pinuntahan ko tong punla ni Mister Ronald Paulino. Ang ganda ng pagkatubo, ang kapal. Ah, hindi ko lang alam kung anong red ay anong varieties to at kung kailan ipinunla to mga kabukid. Ang ganda ng pagkatubo itong punla ni Mister Ronald Paulino. Ayan, ang kapal. Nice. Ganyan naman lang sana kakapal yung aming punla. Yun oh. Hindi ko lang po alam kung kailan ipinunla to at kung ilang kilo at kung anong varieties itong punla na to. Kasi kami po ay red allium. Si Mister Ronald, hindi ko lang po alam kung anong varieties yung kanyang ipinunla. Oh, tumubo lahat itong punla niya. Merong madalang pero dito makapal, pero maganda ang tubo. Uh, umaga't hapon ang dilig ni Mister Ronald Paulino dito nung nagpapatubo ng kanilang punla mga Kabukid T V. Uh, tatanungin ko na lang po si Mister Rustico kung ilang kilo to at kung anong varieties tong pinunla dito at kung kailan ipinunla, anong petsa. At uh, nandyan po si Mister Rustico mga kabukid. At pinakita ko na po sa inyo at aking pinuntahan itong kanyang punla at hindi siya masyadong madamo mga Kabukid T V. At magandang hapon at salamat.